Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw sa iyo, Kaagapay! Kumusta ka na? Nawa ay nasa mabuti ka pong kalagayan. At anuman po ang inyong pinagkakaabalahan, maraming salamat at naririto ka. Ito po ang inyong kaagapay na si Abcd Ferrer Tabua. At nagpapasalamat tayo sa ating Panginoon sa panibagong umaga na ang hatid ay bagong pag-asa. Kaagapay, nakabisita ka na ba sa bahay ng iba na hindi naman mansyon, hindi naman magarbo, pero ramdam na ramdam mo yung peace and love inside their home? Yung tipong kahit simpleng pagkain lang, like pritong isda or gulay, pero ang saya at ang gaan-gaang ng pakiramdam. On the other hand, maybe you've also seen situations na kahit sobrang daming pera, lahat ng gamit branded, pagkain nila sobrang sarap at laging mahal. Pero sa loob ng bahay, walang communication, laging may tension, laging may tampuhan. Parang kahit gaano kasarap yung ulam, hindi mo ma-enjoy kasi ang bigat-bigat ng atmosphere. Kahit sa panahon natin ngayon, lalo na sa social media, ang dali-daling mainggit. You scroll through Instagram or Facebook, kita mo yung mga kaibigan mo na may bagong kotse, travel ng travel, ang daming bagong gadgets, and sometimes, hindi mo maiwasan mag-isip, Lord, bakit sila may ganun? Ako wala. Pero, yung verse na pag-uusapan natin mula sa Proverbs will remind us that possessions don't guarantee peace, luxury doesn't guarantee love, and wealth doesn't guarantee wisdom. Instead, contentment is cultivated when we value relationships over riches and when we live with the fear of the Lord. Kaya ngayong araw, let's reflect on a verse that's very practical at sobrang relatable. At ito po'y mula sa Proverbs 15, verse 16 to 17. Better is a little with a fear of the Lord than great treasure and trouble with it. Better is a dinner of herbs where love is than a fattened ox and hatred with it. Kung babasahin natin sa Magandang Balita Biblia version.
Ang mahirap na gumagalang at sumusunod kay Yahweh ay mas mainam kaysa mayamang panay hirap naman ang kalooban. Mas masarap ang isang plato ng gulay na inihaing may pag-ibig kaysa isang matabang baka na inihaing may galit. Grabe, no? At first glance, parang simple lang. Mas mabuti raw ang konti pero may takot sa Diyos kaysa marami pero puno ng gulo. Mas mabuti raw ang simpleng pagkain basta may pagmamahalan kaysa bonggang handaan pero puno ng galit at away. Bago tayo mag-dive in rito, tandaan natin, ang Proverbs ay collection of wise sayings, practical truths para sa buhay. At ang writer dito, si Solomon, known as the wisest king of Israel. At kung iisipin mo, na-experience mismo ni Solomon ang both ends of the spectrum. Sobrang yaman, powerful, successful, pero na-realize niya na walang kwenta lahat yun kung wala ang takot sa Diyos. At sa verse na binasa natin, pinapakita yung contrast. Konti pero may kapayapaan at pagmamahal versus marami pero puno ng gulo at hatred. And that's exactly what Solomon was pointing out. A wise life is not about the abundance of things, but the abundance of love, peace, and the fear of the Lord. So ano ang tinuturo nito sa atin? Una, wisdom teaches us to choose what lasts. Hindi masama ang magkaroon ng maraming bagay, kaagapay. Pero kung ang kapalit nito ay kapayapaan mo, relasyon mo sa pamilya, o relasyon mo sa Diyos, worth it ba? Ang tunay na karunungan ay marunong mag-draw ng line. Lord, I'd rather have you than lose myself chasing what won't last. Di lahat ng marami ay mas mabuti. Minsan, ang simple ang mas sapat. Pangalawa, true contentment is not about what's on the table, but who's around the table. Grabe, no? Pwedeng vegetable lang yung nasa mesa mo, pero dahil may love, nagiging feast. Pero kahit anong steak, lechon, or buffet pa yan, kung may bitterness at away, walang lasa. Kaya minsan tanungin natin yung sarili natin. Am I grateful for the people God placed in my life? Or masyado akong nakatingin sa wala pa ako? Kasi mas masarap ang gulay na may pagmamahalan kaysa sa steak na may sama ng loob. Pangatlo, Living wisely means living simply. Sabi ni Solomon, better a little with a fear of the Lord. Ibig sabihin, contentment comes from recognizing na kahit konti, basta kasama si Lord, kompleto ka na. Napapansin mo ba? Yung mga taong grateful, mas konti ang reklamo, mas konti rin ang stress, kasi hindi nila tinitingnan yung wala. They celebrate yung meron. Dahil simplicity with God is better than abundance without Him. Kasi sa totoo lang, hindi lahat ng meron ay tunay na mayaman. Pwedeng marami kang pera, pero empty ang puso. Pwedeng maliit ang bahay mo, pero puno ng tawa at saya. At higit sa lahat, contentment and wisdom point us back to God. Kasi siya lang talaga yung source ng satisfaction natin, kaagapay. Remember si Apostle Paul sa Philippians 4 verse 12 to 13? Sabi niya, I know what it is to be in need, and I know what it is to have plenty. I have learned the secret of being content. I can do all things through Him who gives me strength. Contentment is learned, kaagapay, and it starts when we choose God over gold, peace over pressure, and love over luxury. So kaagapay, as you go through today, pause ka muna. Take a deep breath and say, Lord, thank you. Kahit simple, kahit kulang, basta kasama ka, sapat na. Kaagapay, maraming salamat sa inyong pagsama sa amin ngayong araw. At magkarinigan po muli tayo bukas ng alas 5 hanggang alas 5:30 ng umaga dito sa programang Unang Salmo na hatid ng inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Muli, ito po si Absidy Ferrer Tabua. At laging tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan.
Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya na hirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.